So, ayan, dito po, nahihiga si Nanay Ofel. Oh, ang daming ano, ang dami ng gamit, ang daming kalat.
Diyan lang. Daming gamit. Puro malinis na yan. Labahan ko na.
Hindi ka natakot dito, Nay, baka may ahas.
Dahil man. Hindi, wala. Awa ng Diyos.
Ayan guys, nandito po ako ngayon sa Barangay Kalayukay. So, from Bert Casio TV, meron po akong dala ngayong grocery. So, ayan po. Ayan po, meron tayong dala ngayong grocery. Mga kape, sardinas, mga konting grocery para po sa ating beneficiary ngayong araw. At meron po tayong 5 kilong bigas. Yan po, from Bert Casio TV. So, ayan, punta tayo doon kay Tia Ofel sa ating beneficiary ngayong araw. Susurpresahin po natin siya. Dala po itong ating grocery at 5 kilong bigas. Kaya po, dito na po tayo sa bahay ni Tia Ofel. So ayun po si Tia. Magandang hapon po. Meron po akong dala ditong mga grocery para po kay Tia Ofel.
Laki.
So, ayan po. Ay, dito na lang. Ayan. So, Tia Ofel, magandang araw po. So, to para po, from Bert Casio TV po. Meron pong binigay si Tito Bert na 5 kilong bigas at mga grocery para po sa inyo. So, kayo po nang napili namin.
Salamat.
<laughs> Kayo po yung napili namin na beneficiary sa charity namin ngayon pong araw. So, ito po yung bahay mo, Tia.
Ay,
Ito po yung bahay mo.
oo, si ito nga tinagabangan. Ini nga sa itim ko.
So, ayan po guys yung bahay ni Tia Ofel. Kita niya po yung bahay niya, oh. Sira-sira na. Tia Ofel, pwede po mapasok natin.
Ay, dito.
So yan po. Pasukin natin yung bahay niya.
Ayan o.
So dati po, di ba buo to dati?
Ano lang, tangki lang to, boy.
Tangke. Oo.
Oo, sa ilalim ng tub, ano to ng ano.
Oo, so
Ilan temporary kamo to pigistaran niya.
nakita ko to dati buo pa. Ngayon, ito na po yung itsura niyang bahay ni Tia Ofel.
Laog.
So makita nyo kung Kayo medyo mataas kayo, di kayo makapasok dito.
Madilim. Oh, hindi oh.
<laughs> So ito, yeah.
Dumuduko lang.
Kailangan duko.
Malaog ka?
Kailangan po yumuko.
Pasok ka? Ali ka, yuko ka.
So tara.
Ito, maliit lang to.
So yan po ang, ito na po yung
Oh, ayan. Pasok dito.
yan.
Ah, dito ka mo silang hihiga sa ganung maliit lang na tangking yan.
Saan ka nahihiga, nanay?
Yan, dyan, sa taho na yan.
Oh, yan. Kita niyo po.
Ang mga gamit ko, nakaano lang, hanger.
Lang.
Yan lang.
So, yan dito po nahihiga si Nanay Ofel. Oh, ang daming ano.
Diyan lang. Daming gamit.
Ang dami ng gamit. Ang daming kalat.
Puro malinis na yan. Labahan ko na.
Hindi ka natakot dito, Nay.
Dahil man.
Baka may ahas.
Hindi, wala. Awa ng Diyos.
So, yan na yan. Yan po guys, yung bahay ni Tia Ofel. Ni Nanay Ofel.
Yan, may TV ka mo dyan, may ref, may mga gamit.
So, pasukin ko na ah.
Sige lang.
Ayan.
Ay, may tangki dyan.
Dati, hindi naman ganito yung itsura niya.
Oo.
Naging ganito lang nung magbagyo, no?
Eh, di man kami. Kita mo itsura ko?
So, yan, oh. Ayan si Nanay Ofel, oh.
Dito lang ako. Yan lang, temporary lang yan.
Kung mataas ka dito, hindi ka makapasok.
Hindi. <laughs> Ako lang, kaya lang ako makapasok.
<laughs> So, ayan.
Ako lang.
So, yan yung poste.
Ayan, pumasok ka, nakayuko.
Itong poste, mataas tong poste, tangki to.
Poste ito ng tangki. Tangki po ito sa pinalalagyan ng tubig.
Ayan yung isang poste. Bali, taas nito, tangki ng tubig. Yan.
Kaya ito lang kamo hinihigaan niya. Ayan o, tangki.
Yan, yung
Gamit yan.
dating kusina. Ngayon, higaan na, double purpose.
Yan lang yung kamo tinutungtungan ko. Ang hinihigaan niya.
So, ito yung hinihigaan ni Tia Ofel. So, pinasok na natin yung tsinelas.
Hindi, bali, sige na.
Yeah. So, yan, kusina mo.
Ha?
Tia, kusina mo po.
Iyan, kurkusina ko lang yan, pigawa ko.
Ah, dito.
Oo, yan lang.
Ay dito. Kusina niya.
Ay ko pa nalilinigan. Nag-ano pa sa naukan tubig.
Yan yung po kusina niya.
Ayan, tingnan mo itsura ko dyan, oh.
Papasok ka dito. Talagang ikaw lang makakasya dito ni nanay.
Ha?
Ikaw lang magkasya.
Hindi ka dyan magkasya.
<laughs> Hindi na magkasya dito.
Laki-laki mo. <laughs> Wala na, hindi na. Ako na lang, kasi giba na yan, eh, oh.
So, ayan po yung
Tamo.
ito yung kusina niya. Mayroon siyang maliit na kalan, uring, kahoy,
Uling ang gamit ko.
uling. So, ayan.
Hindi ako nagkakahoy kasi baka masunog tayo. Uling lang.
Nag-iisa na lang dito si nanay. Siya na lang nag-iisa sa buhay. Na maalam niya yung kanyang partner. Hindi pa naman tagal na yun, no?
No, 1 year.
1 year na.
1 year na yung kuwit tiyo mo.
Oo, si Tia. So, sorry.
Isang taon na. Magdadalawang taon ngayon.
<laughs> Allah.
Ngayong April 25.
Oh, itong kubita ko. Temporary pa yan, oh.
So yung kubeta mo, Nay?
Tiglinigan ko nga ni. Oo, yan, oh. Malinis naman dahil linisan ko yung mga yan.
Ayan po yung kubeta ni Nanay Ofel, oh. Kita niyo po yan. Pero magamit pa rin kahit papano.
Oo, ginagamit ko yan ta. Nataano ko ta.
Yuyuko ka lang pagpapasok dito. Kasi talagang parang tinagpi-tagpi na lang.
Yung higaan niya kamo.
Ayan po, pakita ko yung tangki. Ayan.
Ayan, oh, nasa taas ng tangke na mayroong ano, oh.
Ayan yung tangki. Tapos sa ilalim, yung bahay niya. Parang kalahati na sa ilalim ng tangki yung bahay mo na. Ayan, ayan po. Nice. So yan guys, ito na po si Nanay Ofel. Kausapin natin. So, Nay, nag-isa ka na lang sa buhay mo, Nay?
Nag-iisa na lang po ako.
So, ano yung pagkabuhay mo, pamumuhay mo dito?
Kaya nag-i-extra ako pag maglaba para may makaon lang. Makain lang ako.
Naglalaba-laba lang. Yung kahit kanino din naman.
Minsan, hindi kay ano, minsan doon sa mga pinalaki kong mga bata, tinutulungan nila ako. Pag uwi ko, bibigyan ako ng pera, 300, tapos bigas, ganun. Para meron akong pang araw-araw.
Ngayon wala talaga ikaw trabaho na.
Ngunyan wala akong trabaho kasi walang nagsusuporta, wala akong kapatid na nakaalala sa akin para matulungan ako.
Wala nagsusuporta. So, bali, Nay, meron ka pong kapatid, no?
Meron, pero nasa Daet. Kaya lang wala, hindi mo lang naman nakakaalala sa akin. Kaya nag-iisa lang ako rito. Ganun lang. Kasi siyempre, lakas loob lang.
So yung kasama mo, kinakasama mo, nung 1 year pa lang na maalam.
1 year pa lang. Wow, ngayon magdadalawang taon na. Ngayong April 25.
So, kung pang araw-araw mo na, nakakaraos rin naman, no?
Nakakaraos ako ta. May pag-Huwebes, pupunta ako kay Ita, yan. Binibigyan nila ako ng para sa araw-araw kong kailangan.
Kasi,
Bibigyan ako ng bigas, 3 kilo.
so, almost 1 year po ganyan yung pamumuhay mo.
Ganito ang gawa ko. Pag sa loob ng isang taon, ganito ang ginagawa kong trabaho. Pupunta ako doon sa pamilya ng mga Balkin. Pag uwi ko ng alas 5 ng hapon, may dala na akong pagkain ko. Yun lang. Yun lang naman nakakatulong sa akin eh. May pambili akong uling na pangluto ko. O, yan lang. Ganito lang ginagawa ko. O, pag wala akong gawa, dito ako sa bahay ko, inaayos ko yung mga damit, naglalaba ako para meron akong mapaglibangan. Kasi itong bahay ko, hinahantay ko lang na maayos.
So, bali na yung kaninang video na nakita niyo po, pinakita kong bahay, yung temporary pa lang po yung bahay ni nanay.
Oo, yung tinitirhan ko, temporary yan. Yung tangki, sa lalim ng tangki.
Yung nagtagpi-tagpi lang ng mga yero, mga kahoy, yan. So, ito yung dating bahay ni nanay na wash out ng bagyo na yun, no?
Ito yung bahay ko talaga. Bagyo.
So paano na yung plano mo nitong bahay mo na? Yung
Ayun, plano ko lang nito. Maayos lang ito. Kahit na ano, para may mahiga na akong pansamantalang mahiga na akong masyado para makaalis na ako dyan.
parang pansamantala mo. Kasi yung dati, yung bahay mo na eh, parang hindi ka doon komportable matulog.
Hindi. Nahihirapan nga ako minsan pagkagabi, hindi ako nakakatulog ng husto kasi iniisip ko, nag-iisa ako, wala akong kasama. Oh, paano na yun? Kung wala akong alagang aso, paano?
Oo, lalo kung gabi na eh.
Lalo na kung gabi na, nahirap. Nilaog na nga, pinasok na nga ako dyan.
Pinasok ka dito na eh.
Kaya lang, mahirap magsabi.
May nakuha na eh.
Wala. Gusto lang kunin yung pagkatao ko, kaya lumaban ako. Mahirap magsalita, taga rito rin lang. Pero lumaban ako. Kinapitan ko pa.
So, mag-alaga ka lang na dito ng mga aso para
Ayun. May laban lang. Eh, si Blackie, tamo. Nag-iisa yan, dalawa.
di ka mapasok ng mga masamang loob.
Para may bantay.
So,
Blackie?
panawagan natin na sa mga manonood natin, lalo na sa mga mabuting loob.
Okay lang, maibalik ko lang yung dating bahay ko. Masisiyahan na po ako sa tulong na kaya niyo akong tulungan. Ang hirap kasi ng ganito na wala ka nang kasama sa buhay. Nag-iisa ako. Lakas loob na lang po ang ginagawa ko para mabuhay po ako dito sa mundo. Ay na po ang bahala. Sa tulong niyong ibibigay sa akin, magpapasalamat na po akong labis. Bahala na po ang Diyos sa inyo. Yun lang po masabi ko.
So, ayan na eh.
Kayo na po ang bahala.
So, oh.
Masama lang ang loob ko talaga. Dahil ganito nangyari sa akin. Hindi ko po ito inaasahan. Kung sino man ko sa may tulong sa akin, magpapasalamat po ako. Kung ibibigay niyo sa akin yung pambili, makikita niyo paayos ko kagad to. Para naman maging komportable ng buhay kong maayos ng bahay kong hinihigaan. Ay, balik ko lang itong bahay ko. Hindi ba si Tulfo tumutulong din? Oo, yun.
Ayan si Rapi. Matulong ka si Rapi.
Sir, ano pa, natulong din.
<laughs>
<laughs> Sana nga eh. Natulungan na nila.
Kaabot kay si Rapi. <laughs>
Sino Rapi? Sana nga. Oh,
So ayan ay, hayaan niyo po na baka sakali na yung mga panonood natin eh, mga mabuting loob, tulungan po kayo kahit papano matayo itong bahay niyo po. So kahit itong dala ko ngayon na grocery, makatulong po sa inyo sa pang-araw-araw yung pangkonsumo. So pasalamat po tayo na kay Tito Bert Casio TV.
salamat po ng marami sa inyo, Tito Bert. Hindi ko man kayo makita. Salamat na lang po sa tulong yung iabot sa akin.
Sabihin mo na, subscribe to my channel. <laughs>
<laughs> Subscribe, ano? Channel?
Subscribe to my channel.
Subscribe, like channel, white channel. Ah.
Huwag na kayo mamundo, Nay. Ay, malungkot, Nay. Kasi may grocery ka din na pang magkape ka na mamaya. <laughs> Maggatas.
Salamat. <laughs>
<laughs> Yan po guys yung kwento po ni Nanay Ofel. So yung buong pangalan niyo po, Nanay?
Belia Bilieno Bilisano ang pangalan ko tunay.
Si Nanay Ofelia Bilisano, nag-iisa na lang talaga sa buhay, wala nang kasama, wala nang maaasahan. So nag-iisa na lang po talaga solo sa buhay. So yan po. Magpapala na po tayo kay Nanay Ofel. So sakaling magbalik tayo sa susunod. So ano po yung masabi mo, Nanay?
Maraming salamat sa tulong niyong makakarating sa akin. Yun lang po masabi ko. Sana po matupad ng pangarap makatayo ng bahay ko. Salamat ng marami. Yun lang po.
Po. Galing po kay Tito Bert Casio TV. Best regards po kay Tito Bert. Maraming salamat rin po, Nay, sa pagpatuloy niyo po sa akin ngayong araw.
Okay lang. Mabuti nga yun eh. Para makita ng lahat na ganitong buhay ko nag-iisa.
Nanay, sa susunod, Nay.
Sige, salamat yan.
<laughs> Okay po. So yan po, hanggang dito na lang po ang video natin ngayon. Maraming salamat po.
Salamat po.